Isa pang makita kung may dinadala ka ditong mga kaibigan mo iko-connect sa wifi, ha? Pag nakita pa din kita dito, bumalik ka din eh, ha? Ayokong ayoko nang makita yung pagmumukha mo dito.
Huy, bakit hindi ako makakunik?
Pinalitan na naman kasi ni ate yung password eh. Ito, huwag ka maingay ha. Diyan kasi sa labas si Ate Desiree eh.
Sige, sige.
At bakit nandito ka na naman, ha? Nakakunik ka na naman sa wifi? Ako, palagi ako nagpapalit ng password. Linggo-linggo ako nagpapalit kasi linggo-linggo ka din nandito. Aba, hindi ka naman nag-aambag ah. Ikaw, Daniela, isa ka pa eh. Nakapanggigil ka na eh. Ako'y barinong-barino na sa'yo ha. Lagi ka na lang naghahakot ng mga kaibigan mo dito para i-connect sa wifi. Ang kapal ng mukha mo at ikaw, mas makapal ang mukha mo. Ni wala nga kayong inaambag dito, miski piso eh. Daniela, isa pang makita kung may dinadala ka ditong mga kaibigan mo iko-connect sa wifi ha. Pag nakita pa din kita dito, bumalik ka din eh ha. Ayokong ayoko nang makita yung pagmumukha mo dito. Nanggigigil na ako sa inyo. Ikaw, namumuro ka na, upakan kita dyan eh. Namimihasa ka? Siguro wala kayong pambayad ng wifi, no? Mga hampas lupa. Alis!
Uy, pasensya ka na ha. Mataray at madamot talaga yan si Ate Desiree eh.
Sige, okay lang. Alis na din ako.
Sige.
Ikaw, maglinis ka nga ng kwarto! Daldal pa din na ng bisita. Bisita naman ang dinala. Sura.
Jean! Lumabas ka nga dyan!
Ano ba? Ang ingay-ingay nyo! Ano? Ba't dinala mo kuya mo? May ikunik ka din?
Hoy! Ayos-ayusin mo pananalita sa amin ha! Ano nabalitaan kong pinagsabihan mo tong kapatid ko ng kung ano-ano? Sinabi mo makapal ang mukha, pati hampas lupa. Baka nakakalimutan mo, nung araw, lagi ka nasa amin, lagi ka nakain. Welcome na welcome ka. Ni isang beses hindi ka namin pinagdamutan. Tapos pagdadamutan mo pa tong kapatid ko, sinamahan mo pa ng kung ano-ano. Anong tingin mo sa kapatid ko? Walang nararamdaman? Walang pakiramdam? Nasasaktan din to. Kaya ayusin mo yung ugali mo. Kung sa tingin mo makapal ang mukha ng kapatid ko, mas makapal ang mukha mo. Kasi wala kang utang na loob. Sa oras na pagsasabihan mo ng masasamang salita ng kapatid ko, yari ka sa akin. Ako makakalaban mo.
Yan ate, napala mo, kadamutan mo kasi eh. Ano yan, nariltok ka tuloy.
Yan eh. Pagigil ko talaga.